Unang araw sa Palawan. Tamang lakad-lakad sa beach sa umaga. Kuya Jomar biglang nilapitan ng dalawang babae. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito mga kalingap. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Kuya Jomar may nakakakilala na sa kanya sa Palawan. Dalawang magagandang babae biglang lumapit sa kanya. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang magiging kaganapan ngayon sa Palawan mga kalingap kasama ang Team Kalingap at Kajomcar at Ka-Edsy mga kalingap. Unahin na nga natin ang patungkol sa Ka-Edsy mga kalingap na siyang isa sa mga inaabangan ng karamihang viewers lalo na sa mga Ka-Edsy Global Supporters mga kalingap. Nag-aabang na ang mga Ka-Edsy sa susunod na episode ng dalawang tambalan na ito mga kalingap. Dahil sigurado akong napakaganda ang mangyayari at maraming kikiligin sa ipalalabas ni Kalingap Rab sa bagong episode ng Edsy mga kalingap. Dahil sa pinaghandaan ito nila ni Kalingap Edo at Veancy. Maalala natin sa nakaraang episode ng Edsy mga kalingap ay inilabas nga ni Kalingap Edo si Veancy upang makapamili ng mga damit na susuotin nito sa Palawan mga kalingap. Ito na yata ang pinakamagandang nangyayari na bakasyon ni Veancy mga kalingap dahil kasakasama nga nito si Kalingap Edo sa kanyang bakasyon sa Palawan. At aminado na ang dalaga na si Veancy na masayaan niya ito kapag kasama niya si Kalingap Edo mga kalingap. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ni Veancy dahil sa atin na pag-alaman ay unti-unti na ring nahuhulog ang loob ni Veancy mga kalingap kay Kalingap Edo. Kapag mangyari na si Kalingap Edo ay sasagutin ni Veancy sa kanyang panliligaw ay ito na ang pinakamagandang desisyon ni Veancy mga kalingap. Bakit? Dahil si Kalingap Edo ay wala naman itong girlfriend hanggang ngayon at alam na alam naman nating lahat mga kalingap kung gaano katinong tao itong si Kalingap Edo. Kaya napakaswerte na ni Veancy kung sakaling tutuhanin nila ang love team nila dahil na kay Kalingap Edo na ang lahat mga kalingap. Samantala hindi magpapahuli ang Kajomcar mga kalingap at dahil ang dalawang ito ay inaabangan nga rin ng karamihan ang magaganap sa dalawa sa Palawan mga kalingap. Dahil bali-balita na may gagawing pasabog si Kuya Jomar para kay Carla mga kalingap at tiyak ikakagulat ito ni Carla. Dahil balak ni Kuya Jomar na ligawan na niya si Carla at tingnan natin kung ano ang magiging sagot ni Carla mga kalingap sa gagawing serye ni Kalingap Rab sa Jomcar mga kalingap. Marami ang botong-boto kay Kuya Jomar mga kalingap para kay Carla. Dahil nakakahalata na rin ang solid supporters ng Kajomcar na para bang may something na sa dalawang love team na ito mga kalingap at kaunting pahayag na lang ni Kuya Jomar kay Carla ay siguradong sasagutin na ito mga kalingap. May nagbigay suggestion sa mga ating mga minamahal na taga-subaybay na hindi naman anya masama kung papasok si Carla sa isang relasyon mga kalingap.
Kung ang gagawin lang niya dito ay ang magiging relasyon nila ni Kuya Jomar ay gagawin lang niya itong motivation at inspiration sa buhay mga kalingap. Which is tama naman po mga kalingap, maganda talaga kung sa buhay natin ay may kasamang pagmamahal bukod sa iyong pamilya. Dahil dito ka rin kumukuha ng lakas at magpersige sa buhay na makatapos upang sa pagdating ng araw na papasukin na ni Carla ang mundo ng pamilya ay handang-handa na si Carla mga kalingap. At sa kabilang dako naman mga kalingap, Kuya Jomar sikat na sikat na nilapitan ng magagandang babae sa umaga at nagpa-picture sa kanya. Iba na talaga ang kasikatan ni Kuya Jomar dahil may nakakakilala na sa kanya kahit nasa Palawan sila mga kalingap. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.